Ang cute at liit at compact ng lahat. Ang ganda. Astig. Ano? At meron ako ng pareho, pero mas marami ng kaunti. Ano yan, laki? Hi, mga babae. Nakita niyo kung ano meron ako. Aba? Wow! Naiingit pa ako? Well, may sarsa naman ako. Ako rin. Pero mas malaki. Tara na, gumalaw! Labindawa, Wala nang sa pagkapagkain na to. para Tornillo. sa sarsa ko. Ano ba ang nangyayari dito? Sana masarap man lang. Oo. Hindi. Magdagdag tayo ng keso sa ibabaw. Salamat. Ganun lang. Bawat telepono ay mahalaga. Salamat. At ang pakete ay pwede nang lumipad. Ayos lang. May kinalaman ng ilong ko dito. Bakit nagkaroon ito ng kopya sa akin? Oh, wag mong labis na ipagmalaki ang sarili mo. Napakalit na pakete. Oh, pasensya na. Hindi ko akalain na makakakuha ka ng lumipad. Pero susubukan ko na ang aking pansit ngayon. Mmm, napakasarap nila. Eh. Pero napakakaunti lang. Baka subukan ko ang sayo ano? O, pwede mong i-share, di ba? Ah, hindi pwede. Anong nangyayari? Tumigil ka. Akin ito. Anong ginagawa mo? nag kang lukohin ako o ano? Hmm? Masarap sila, pero kailangan kong magdagdag ng sarsa. Hmm? Oo, ketchup ang kailangan ko. Ang sarap. Hanggat maaari, kahanga-hanga. Itong gusto ko ito. Ngayon, haluin natin ang lahat at subukan. Bakit? Ah, oh. Oo. Oo. Oh. Teka, may kulang. Hmm, tama. Magdadagdag ako ng keso sa ibabaw. Ngayon, iba na ang usapan. Wow! Oh, ang sarap! Pwede bang makahingi rin? Pakiusap. Pakiusap? Hindi Titila pwede. Akin ito. Nakakain ka na ng parte mo. Hmm. May kulang pa. Hmm. Gusto mo bang subukan itong sarsa na ito? Hindi naman ako greedy. Pwede akong magbahagi. Anong klasing sarsa ito? Hmm. Mukhang napakait. Hmm. Amoy na ano? natin ito. Amoy masarap. Sige, ibubuhos ko pero marami. Gusto ko lahat ng mas marami. Gusto ko ang Siguro. lasa ngayon. Amoy mabango. Normal. At halika, masarap. Pero okay Great lang. Heart kailangan kong i-film ito at i-post. Ang dami sigurong views. Yayaman ako. Saan mo nilagay ang napakaraming sarsa? Paano ko ilalagay ito ngayon? Nasa apoy ako, mga babae. Pero Salahan. kamangha-mangha yun, puta. Kasalanan ko pa rin ito. Hindi ko sinasadya. Pasensya na. Hali ka na. Sinasabi ko ko sa'yo. Gusto niya ang sarsa. Ang galing na inalok mo ito. Totoo ba? Talagang. Tingnan mo. Kakain ulit ako ng noodles. Oo. Ngayon naman ang aking turn. Oo. Ibuhos natin ang sarsa sa baby ko. Ano? Hmm? Kailan? Gusto ko itong ibuhos sa ibabaw. Oo. Alam ko na ang gagawin. Mayroon akong tubo dito. Gagana ito. Ilagay natin ito dito at ilagay sa ibabaw. Kamangha-mangha. Eksakto ang kailangan ko. Sige. Medyo pagod na ako ngayon. Ayos lang. Ilabas na natin ito. Ilagay mo lang ang sarsa sa ibabaw. Salamat sa pagtulong. Sige. Halos. Tapos na. tingnan mo kung gaano ka pula yan. Perfecto! Mga babae, nakita nyo yon? Kakainin ko na ito ngayon. Medyo pagod ako. Kailangan ko talagang lagyan ng keso sa ibabaw. Oh, masarap ito. Siguradong magiging masarap ito. Sandali, nakalimutan ko kailangan nating baliktarin na ito ganyan lang tingnan mo ang full okay. na kasto na ito Stinkly power noodles ang kailangan ko hindi ko mawari kung paano niya ito magaling. kakainin magaling magaling na trabaho hindi namin tatanggihan na tulungan kang kainin ito baby oh sa tingin ko kaya ko ito mag-isa at narito ang aking tinidor kahit na dalawang tinidor ang kailangan dito hindi nga dalawa. ganyan lang. Ilalagay ko ang lahat sa tube. Teka, ano? Hindi. Hindi 'yan magandang imbensyon. Okay. Ano pa ang pwede kong gawin? Siyempre? Kakainin ko gamit ang kamay ko. Hmm. Mas mabilis at mas komportable nga. Sa totoo lang. Ang sarap. Teka. Sobrang pulbos sa ibabaw. Salamat. Oh, pork candy. Gusto niyo bang subukan ang mga pansit tama ba? Tara na. Hindi Hindi. Oh, hindi. Salamat. Busog na kami. Kung say ay mayang mayangyak. Salamat. Ah, Tama na. Umakyat ka rito. Tara na, mga ito. babae. Anong ginagawa ninyo? Kapag gusto niyo, mo nang ilang, hindi ito titigil. Ah. Nako, pasensya, pasensya na. Pasensya na. Hindi namin sinasadya. Kawawang candy. Ilang tsokolate? Wala pa akong Kaya nakitang pa. ganito karami sa buhay ko. Alam ko na napakabait mo at palaging nakikibahagi sa iyong mga kaibigan. Bakit ako magbabahagi? May bahagi ka naman. Oo, mas maliit lang ng kaunti ang akin. Wala masyadong naglalaro dito. Pero tingnan mo ang kay kami Anong klasing parusa ito? Sa prinsipyo, hindi sisira ang figura mula sa ganitong dami ng tsokolate at magiging mas malusog ang mga ngipin. Sige, pagtawanan mo 'yan. A little's a lot, pero masarap. Napakasarap at kaya kong itapo ng tasa at magmukhang pusa sa Shrek. Pakishare pa ng kaunti sa akin. Patuloy lang. Walang paraan. Walang kahit anong nais kundi ilayo ang iyong mukha sa akin at kainin ang matamis ko. Hmm, weird. Astig. May napakasarap na pakiramdam sa loob. Ang lahat ay napakaganda. Mahilig ako sa matatamis. Pwede ko bang isubo lahat ng sabay-sabay? Tingnan natin. Pero una, Ilagay natin silang ganito. multi Magaling. Wow, ang astig. Mahusay na ideya. Ngayon, idikit natin sila at subukan ito minsan. Napakagandang ideya ang naisip ko. Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? O tingnan mo. Kukuha tayo ng gatas at magandang baso. Ibuhos ang mga bolang tsokolate sa baso at punuin ito ng gatas. Komento. Ilagay natin ang whipped cream sa ibabaw. Heto na. Nasa ibabaw ako at iyan ay isang cocktail na may ilang dekorasyon. Budburan ng pulang jelly beans at syempre isang straw. Handang-handa na ang cocktail, alis na tayo. Hmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Magandang ideya. Sige, mabute Meron akong malaking bundok ng tsokolate dito. Hmm. Wow, hindi. Huwag kang mahulog. Pakiusap, huwag mahulog. Oh, na-save ko. Kumuha tayo ng isang tsokolate dito. Oh, hindi. Nahuhulog na lahat. Paano ko kakainin yan? Oh, huwag mo akong istorbohin. Uh-oh. Uh-oh. Sige, subukan natin ang isa pa. Ano? Naku! Kalahati ng mga kendi ko ay durog. Huwag mo silang kainin. Akin yan. Ang sarap nila. Hindi. Hindi. Lumayo ka dito. Marami ka nang nasa mesa. Tumigil ka. Wala na siya. Hindi. ito? Hindi. Anong klaseng karit ito? Interesante. Isang makintab na bote. Wow! At meron akong tamang bote. Gustong-gusto ko ang Coke. Wow! May ganong karit din ba? Mukhang meron. At nakuha ko ito. Ang laki nito. Sasapat ito ng matagal. Sana pareho pa rin ang lasa. Hey, Sandy. Sisimulan ko muna sa bote ko. Teka, ano? Hmm. Tara na. Ano yan? Oh, guys. Ito'y bote ng tsokolate. At lumalabas na ang tsokolate na ito ay sobrang sarap. At may mga M&M sa loob. Ang galing. Mm, nagustuhan ko ito. Sandale, ano 'yon? Oh, ang etiketa, hindi ito nakakain. At least alam natin kung ano ang hindi nakakain. Totoo? At ngayon, ako naman at ang aking chocolate na bote. Subukan natin muna ang takip. Oops, maling tira. May oh. laman ba siya sa loob? Hoy, Huwag mong hawakan ang bote ko. Aba, ano ang nasa loob? Meron din akong mas marami pang tsokolate. Hmm. Subukan natin kainin lahat ito. Tingnan mo yan. Ang daming candy sa loob. Astig. Parang pinyata. Pero nakakain. Hmm. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ngayon, kainin natin ang natitira. At ang bote, syempre din. Oo nga, ang galing nun. Natatakam ako. Hindi ko maibabahagi ito kahit papaano. Hoy, anong ginagawa mo? Candy? Heto na. Salamat. Ano? Gusto ko rin. Pero may malaking bote ka. Tumigil ka sa pagreklamo. Sige, kainin mo yung iyo. Oo, oh, tama ka. Oo, oh, ang hirap kagatin. Oo nga. Sige, simulan natin sa taas mas madali. Sige. Oh, nakikita ko na ang mga candy. Tingnan mo. Mas masarap pa sila kaysa sa inakala ko. Buksan natin ito. Tara. Tara. Oh, may martilyo ka? Salamat. Ilagay natin ito sa mesa at basagin. Ang saya-saya. Durog ang bote ko! Ah, itigil mo yan? Wow, ang saya nito! Mm, pwede ko nang tamasahin ang matamis kong cola ngayon? Oo, kami rin. Yippee. Ang sarap! Ang saya talaga niyan! Gusto natin ito, di ba? O... Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Isulat sa mga komento kung aling hamon ang pinakagusto mo. Hanggang sa muli!